At sa pagpapatuloy ng ating batas para sa ating mga motorista na mahigpit na ipinagbabawal ang mga noisy exhaust motorcycles at ang mga walang helmet ay mahigpit pa rin ipinatutupad at patuloy na ipinatutupad dito sa ating barangay dahil ito ay mahigpit na pinatutupad ng ating Sangguniang Panlungsod at sa lahat ng mga barangay na ika nga ay ito ay babala. Nung isang gabi pa tayo nagsimula, kaya yung ating mga motorista ay talagang ika nga ay huwag naman magtatampo dahil ito ay para sa kaligtasan ng lahat at napakagandang proyekto nito dahil maiiwasan natin ang mga aksidente at ingay sa daan na patuloy na ika nga ay nangyayari at nagiging sanhi ng mga aksidente at hindi pagkakaunawaan. Kaya marapat na tayo pa lang sa kasalukuyan ay ika nga ay mag-ingat na at sumunod sa mga alituntunin at batas ng ating Sangguniang Panlungsod at ng ating Sangguniang Barangay. Kaya ika nga ay ano, at talaga namang ang iba pang motorista ay talagang umiiwas sa ating ipinatutupad na paghihigpit sa mga motor na talaga namang napakaingay. Tapos na ang bagong taon ay patuloy pa rin ang ika nga ay pagmamaneho ng walang habas na ingay ng motor at ang ating sanggunian ay talaga namang nakikiisa sa pagpapatupad ng ating mga kapulisan dito sa lungsod ng Tanauan at ito'y mahigpit na ipinagbabawal, lalo na yung mga walang helmet na talaga namang ika nga ay patuloy na lumalabag sa ating mga alituntunin tungkol sa ating mga adhikain na maipatupad at maganda at maayos na pamahalaan at pamumuhay dito sa ating mga barangay, hindi lamang sa ating barangay kundi sa iba't ibang barangay na nasasakupan ng Tanauan. So sa kasalukuyan, mga kabarangay, ay patuloy pa rin ang ating pag-iinspeksyon at pagsugpo sa ganitong mga gawain ng ating mga motorista na talaga namang nakakabingi na at ang dami na nagrereklamo as marami na nagko-comment tungkol sa mga bagay na ito at ito ay talagang pagtuligsa sa alituntunin ng mga motorista na talaga namang sobrang-sobra na ang ginagawang ingay at nagmamaneho ng walang helmet na kalimitan doon sa may bandang iyon ng kinapisang E. de Burgos, doon sa taas, doon sa may papuntang St. Mary ay talagang hindi maiwasan palagi ang naaaksidente at hindi nyo nalalaman, mga kabarangay, sapagkat ika nga ay hindi na namin na iba-vlog ang mga pangyayaring nagaganap dito sa ating barangay at sa ibang barangay na nagiging sanhi naman talaga ng mahigpit na Ano, at talagang titingnan natin ngayon at ipakikita namin sa inyo yung na-impound na sasakyan na talaga namang pinaghihigpit at pinagbabawal talaga ng ating pamahalaang lungsod at ng mga barangay. So itong mga na-impound na ito ay ika nga ay talagang pagsugpo sa ating mga motorista na talaga namang matitigas ang ulo at walang habas. Sample itong tatlong motor na ito na na-impound at talaga namang ika nga ay hindi talaga tumupad sa ating mga alituntunin na ipinatutupad ng ating barangay at ng ating pamahalaang lungsod. At sa kasalukuyan ay patuloy pa rin sa pangunguna ng ating kapitan ang pagsugpo sa ganitong mga gawain ng ating mga motorista na talaga ng mga pasaway, kumbaga, at talagang nakakaano na.
Napakita mo yung mga
Oo, yung impound. So mga kabarangay, ito ibabala at talaga namang kinakailangan kayo ay sumunod sa batas at ito ay kinakailangan upang ang kaligtasan ng bawat isa at dito nakasalalay ang kaligtasan ng bawat isa rather at talagang mahigpit ang pinatutupad na ito ng batas. So kailangan sumunod tayo sa ating mga alituntunin at traffic rules and regulations, kasama na rin dito ang ating mga ipinatutupad na batas sa kasalukuyan. So yan lamang ang report natin mga kabarangay sa mga oras na ito at talagang may na-impound na ho, kaya may sample na ho, kaya wag na ho maulit at ito ay warning para sa inyong lahat at gusto magbigay ng mensahe ang ating kagalang-galang na kapitan.
Sa ating po mga kabarangay dito sa Barangay Balele at mga karatig barangay, amin lamang pong pinaabot sa inyo na meron po tayong palagiang operasyon ng paninita sa lahat ng mga lumalabag sa batas, lalo na mga motorsiklo. Kung nakita nyo kanina, yung naka-impound ngayon dito, mismong ang mga kapulisan ho natin ang nanghuli na dyan. At si Hepe ay very active ngayon, kaya naman na ginigising ang mga barangay para tumulong sa kanila para masita o mapigilan ang lahat ng mga nagbibigay ng mga maling pamamaraan ng kanilang pagpapatakbo ng kanilang mga motor. Mga walang lisensya, walang helmet, walang malalakas ang tambutso, higit sa lahat. Ano ho? Yung walang helmet, yan ay kung nasa barangay lang, ay di binibigyan naman ho ng pagkakataon na patawarin. Pero yun yung malalakas ang buto, ang muffler, at saka walang lisensya, walang rehistro sa sasakyan, ay ini-impound ho ng ating kapulisan. At kaya nga ho, Babala ho yan sa ating lahat, sa mga kabarangay ko, sa Barangay Balele. Ilagay na ho natin sa legal ang ating paggamit ng ating mga sinasakyang mga motor. Ano ho? So, yun lang ho, at sana ay tayo lahat ay maging masunurin sa batas. Salamat po.